Sila na marahil ang mga halimaw na nanggaling sa Balaak.
Humihingi ako ng tawad, mahal na Emre, sa ginawa nina Pirena at Gaiea. Nagmamakaawa rin ako na sana iligtas mo sila laban sa kapahamakan, lalo na sa isang paslit gaya ng aking anak.
Ikinalulungkot ko, Aquil. Ngunit batid ninyong lahat na may kakambal na parusa o kahihinatnan ang anumang pasyang gagawin ninuman.
Ngunit, kayo ay maawain at makapangyarihan. Kaya't isang utos niyo lamang ay mapapatawad at maitutubos niyo ng aking ada at si Gaiea sa kanyang kasalanan na gawa.
At anong kahihinatnan nito, Mira? Kung patatawarin ko sila, maaari na ring tumakas dito ang sinumang Ivtre kahit walang paalam. Nilabag nila Pirena ang aking kautusan, kaya't hindi ko na sila mapapangalagaan pa.
Ngunit mahal na Emre, hindi matitiis ng isang ama gaya ko ang kanyang anak. Hindi kakayanin ng aking kalooban na mula ngayon ay hindi ko na muli makikita si Gaiea. Lalo na kung sila ay madadakip ng mga halimaw upang doon na sa Balaak mapiit sa habang panahon.
Ikinalulungkot ko, Aquil. Ngunit wala na sa aking mga kamay ang katubusan nina Pirena at Gaiea.
Wala na kayong ibang magagawa kung hindi ipagdasal na naway makaligtas si Gaiea at si Pirena sa mga kampo ng Balaak.
Walang Ivtre ang makapangyayari sa amin, Pirena. Kaya't sumama ka na ng matiwasay patungo sa Balaak.